Sunday ho. Mag-a-update ho tayo. Carmen Planas. Recto, ayan mga Citi na March thirty-seven, seventeen. Dito sa kanto nakita kagad natin yung panindi natin. Ayan mga Citi na sundan na natin ng kanina. So, uh, papasok tayo sa loob. Mga boss, idol, e-bike. Ayan o. Magkano?
fifteen.
fifteen. Gagamitin nyo na lang mga boss. Ayan o, e-bike yan. Tapos bukod sa e-bike, marami siya ngayon.
Oh, hindi na nga kita pinurin yan. Eh. Ah, ah, ah.
Ayan mga boss oh. Power tools. Brand new po yan, power tools. Sa nagkukulit ng toys, meron siya. Oh. Ito yun eh. Oh. Grinder, oh, brand new. Oh. Magkano naman?
Isang libo.
one K lang. May grinder ka na, oh. Yung one thousand kasi, tatawaran nyo pa yung <laughs> sigurado.
Magkano mas mo dito?
Kaya malamang less than one K.
Kulang yan. Meron yan.
Eh, ito pa.
Ara, ikot ka muna.
Product.
Siman may-ari niyan. Siman. Ikot ka muna to.
Ayan, oh. Toys.
Isang libo, boss. Oo, oh, brand yan.
one K, oh. Bago. one K, oh. Saka bukod dyan, eto.
Ito, Siman may-ari niyan.
Ano ba meron?
Walang pansabong.
Ano meron nito? Excuse po. Ano ba may-ari? Ano ba laman nito?
Balikan ko ah.
Ah, ano yan? Ma maliit ala.
Oo, oh, sa'yo na to eh. Kaya nga binigay ko sa'yo eh.
Ayos ah. Nabili na pala. <laughs> Mga boss, nabili na. Ito nabili na eh. Nadali na ni Boss Idol.
Ikot-ikot ka dyan. Yan, doon, ano pa, may tatak. Mamaya, mamaya, wala na to.
Matao mga boss ha.
Otso na lang.
Bob, di kaya.
Sunday.
Ikot ka muna, sige.
Ayan mga idol ha.
Ano to?
Update tayo sa Carmen Planas mga boss. As usual, linggo matao. Kaya medyo tiis, puting tiis. Sa kabila. May Boss Danny, may bisikleta na oh. Oo, bisikleta. Oh. four G. Magkano kaya ito? four G. Oh. May mga gulong na rin siya oh. Oh ha. Frame, ang dami niyang frame, mamimili ka lang oh.
Ay! <laughs> Morning!
At, eh, Idol Kasiti.
City Bike T V po, good morning po. Eto ngayon,
Good morning! Boss Danny! Dito po tayo sa ano ni Boss Danny.
bike parts mga idol.
Oo, maraming mga bike parts ni ano rin.
Marami. Bossing, magkano yung ating, magkano yung bike?
Yan, oo. four five yan, yung ano na yan, sunset na yan.
Or, dito ka muna.
Ito, four five to.
four five, parehas.
four, five.
Hmm, four five, isa.
Set na, kumpleto na.
Mga set na yan, oo, nine five sa ano yan, ah.
Sasakyan na lang, no?
Oo, sasakyan na lang.
nine five sa pension, ito dalawang libo.
Pipidalan nyo na lang, four, five.
Meron ng ano, tsaka meron ng tinidor.
Dalawang libo ito.
Gulong lang yung wala. Pero alo na mga boss.
Ito, one two.
Oh.
Yun.
one two.
one two. Ito, ano pa na yung mababa, nababali?
one two mga frames. Oo, uh, folding.
Oo, nakapupul.
Holding.
Oh, folding, folding. Oh. Yan. Mga alloy na rin yan.
Hindi, bakal lang yan, bakal.
Ah, bakal ba?
Para alam nila, bakal yan.
Oo.
Pero maganda klase yan.
Okay. Pero ito alloy ito ha.
Meron siya, meron siya, ito, alo, eh, ano yan.
Kaya, ito alloy ito.
Ito, alo, ito, alo, alo.
Kaya alloy. Ito lang yung bakal mga boss.
Ito, bakal. Pero may mga ano yan, may mga jack.
Para malinaw lang. Uh, ito, shock. Folding na. May shock.
Holding na yan. May
Uh, tapos yung fork natin,
ito, oh, three fifty.
uy, three fifty lang mga boss.
Mga bago yan, mapakyaw bodega.
Oo. three fifty mga kabarbers.
three hundred fifty.
May bawat pa hanggang three hundred.
three hundred.
Dito sa Bulbasar, three fifty.
Gulong natin two hundred lang.
two hundred ang gulong mga idol.
Ito.
twenty-seven point five.
two hundred.
Goma lang, goma.
two hundred. Yung guma lang mga idol. Yung isa kasi may, may rim.
Ito, seven hundred bakal. Ito, seven hundred.
seven hundred.
May mga ano na pedal.
seven hundred. Sa mga ganito, Boss Danny.
Oo. Yan, rim.
two hundred.
Oo. May ano na, no?
Itong may ginita, may rayo, may mga ganyan.
May
Ito lang two hundred ko yan, ganyan.
Wow.
ah, ito two hundred.
Mga walang ano. Yan mga ano ko, ito, three hundred to.
Oh. Oh.
Uh, three hundred.
May mga ano bearing.
May mga ano na.
May mga ganito.
Bracket. Yan.
Alam naman to, mga alam.
Lahat yan alo mga boss. Yun na nga.
Ito, may maliit na rito.
Ayan, binibenta ko na lang ng ano yun, kahit na four hundred.
four hundred mga idol.
four hundred daw, four hundred.
four hundred lang.
Okay lang ba yung sounds na yan?
Okay lang yan. Mahina, hindi, hindi masyadong maririnig yan. Mag-update na rin tayo. Ayun, no, yung kanyang display na, no, yung may sound na ngayon.
Ah,
Kailan tayo mga ano
Bluetooth speaker. Magkano naman?
ito, dalawang libo.
Oh. Okay.
Hanggang one eight.
dalawang libo.
Uy, hanggang one eight.
Dalawang libo mga
Oh, bruto yan, bruto.
Pag nanonood kay, Bar kay Barbers, one eight na lang.
kabarbers. Oo. Ayan, oh.
Ayan. An ano ba ito?
Pag napanood nyo
Initan.
Ito, ano yan, five fifty.
sa vlog ni Kabarbers tsaka ni Idol City Kasiti.
Ayan. Kasiti. Magiging one eight na lang.
Oo, magiging one eight na lang mga.
Uh, sinabi ni ano, ha, siya nagsabi noon, hindi ho kami. May discount pag nanood kayo sa mga channel namin.
one eight na lang, oh.
one eight.
Bruto po ang tatak, ha.
Bluetooth speaker.
Basta na magkano po na ayan, oh, nine fifty.
nine fifty.
one five fifty. Fiberglass.
nine fifty, five fifty. Yung ating rice cooker, eight fifty.
eight fifty. seven fifty.
Oh, para updated.
one point five, eight fifty.
Para updated tayo.
Uh,
Ayan.
one point zero, ano.
Oh.
ayun, maganda yung blender.
Blender, ah, blender natin, eleven eighty.
seven eighty lang.
Ayun, no, mura lang.
Malaki na.
Tapos itong chocolate fountain natin, seven eighty.
seven eighty, yung nakikita nyo, chocolate fountain.
Ito, kailangan, tagilid ngayon.
Tag-init na, ayan na.
eight fifty.
eight fifty wall fan, ay uh, ceiling fan.
Yung ma...
fifty.
Yun.
six fifty.
Grabe.
Ito pangkalahatan, ceiling fan eh.
Oo, yan.
Oo.
Ganda yan, malakas yan.
Oo, lakas.
Pero natestingin naman natin.
Oo, bago ibigay, siya yon. Yung bago ibigay sa inyo, tinitesting niya yan. Kaya sigurado kayo sa
Testing muna bago
Ito may nakita tayo dito.
bibili niyo.
Magkano, magkano po?
one eighty. Ang
one eighty.
Magkano?
Ah, pa samgyup po.
one eighty, oh.
Pang samgyup po.
seven fifty lang yan, seven fifty.
one fifty.
Kaya mamili na kayo yung mga rice.
Ano pa ba, kabarbers?
Ito, one two.
Ito ano kaya yan?
Tape yata eh.
Ha?
Tape ba?
Ay, hindi.
Ah, pang ano? Pang buff.
Saan ginagamit ito?
Ano yung pambati?
Ayun na nga.
Ah, oo, oh, yun pala.
Pampakintab. Yeah.
Magkano naman? Isang set. Basta na magkano?
one hundred lang yan.
Ah, one hundred.
one hundred lang.
one hundred.
Uh, makulay yung mga kutsilyo niya, oh.
Oo.
Oh, ayun, oh, makulay, oh.
Isang set siguro yan.
Isang set siguro. Magkano kaya?
Lang yan.
Yan, one hundred.
one hundred lang, oh.
Ang dami.
Ang dami.
Sarili natin.
<laughs> Grabe dami.
two hundred.
Ang dami. one hundred lang daw, mga boss. Ayan.
Nagtatanong ka, bibili ka?
one hundred lang.
Uy!
Shout out yan.
Ako, nandito pala yung ano natin, oh.
Tatanong ka, tapos hindi ka naman bibili. Bike guys, oh.
Shout out kay Bababet.
Oh, ayan, shout out mga guys.
Pinakamagandang vlogger. Pinakamagandang lalaking vlogger.
Para walang buhay na buhay. Mag-interesting kayo, magbuhay na buhay. Okay, okay. Dito may mga bago tayo mga... Ano tawag ko doon?
Kasi, kasi ito kapalit ni ano.
So, magkano mga ito?
Ano na na.
Kapalit ni, sino, kalimutan ko lang.
one hundred lang ito. two hundred, two hundred. two hundred. O yan, hindi ka ma-entertain na ba? Magkano? two hundred. two hundred ba yan? three hundred. Ano pala ito siya? May mga ban.
Ayan, mga kasiti ha, update tayo. Sunday. Update tayo, Sunday, Buraotan, mga kasiti. Matao, as usual, gawa ng Sunday. Ito talaga yung sinasabi kong pagka pinakamagandang araw na pumunta rito is Saturday talaga at saka Sunday.
T-shirt. Oh.
Sandal lang, Kentucky.
Uy! Idol, napakamura.
one hundred, one hundred lang.
Oh, one hundred.
one hundred lang daw mga ka-city.
one hundred.
Oh. Pang summer.
Oh. Double X L, oh.
Mainit na kasi. Ah, oo nga, no?
Puro X L lang.
May size, ah, puro X L mga idol. Malalaki lang. Puro X L lang ang meron.
Naghanap naman po kayo ng mga ganyan.
Flashlight.
Marami po si ate rito.
Ayan mga kaysa. Oo.
So, kailira lang po ni Boss Lorata.
Charger.
Salamat po, ate.
Tools.
Ano oras ka ba dyan? Ano oras ka ba dyan?
Ito mamaya pa.
O sige, o, o, kuha yung bike ko ha?
Hoy, boss. Oh, sige, sige.
Foot massage so mga boss.
Rob!
Oh, good morning.
Left! Sana? Iba natin doon. Huwag mo na.
Ito. Folding. Magkano yung T V mo?
five hundred lang yan.
five hundred lang. Mga boss, oh, L G. Oh. Etong foot massage mo.
Ito, three fifty, nabili na isa.
Ah, okay. three fifty, five hundred. Ayan, working yan mga ka-city. As usual, si Boss Idol. Yan. Ayan. Puntahan nyo na habang maaga. Maya-maya ho. Wala mo.
Wala na, nandito na si Major Lakay.
Wala. Ah, maaga.
Puno nga yung sidecar ko eh. Tingnan mo, tin-, tin-, tinulak ko hanggang sa amin.
Ah, kanina?
Tingnan mo.
Sa bigat. Sayang, tinanghali ako. Ang dami mo palang ay, ang dami mo palang items kanina.
Pawis na pawis nga ako dito eh. Oo, ang dami. Ito, iniwan na lang. Oh.
Oo.
Ano, mga basura na yan.
Ah, okay. Ayan mga boss, ang natira na lang. Foot massage. Bago yata, nakakahon pa, three fifty.
Siya, nabili na isa. Bago pa yan, oh.
Sold out na.
Tingnan mo.
Oh, oo nga, naka-plastic pa ko. Oh.
Oh, plastic pa, di ba? Oo.
Plastic pa, three fifty lang.
three fifty yan. Minsan, nabili na. Kaya inayawan kasi punit yung karton niya.
Ay, karton lang. <laughs> Saka ito mga ka-city, L G na T V, with back, five hundred lang.
Isa pa, nakikita ka sa ano, YouTube ah.
Oh, yun.
Papunta ka lang. Papunta ka dito, nakamotor ka.
Oh, nakamotor. Oh, ako, ako, ako yun.
Oo. Sisikat to, sabi ko ah.
<laughs>
Sa'yo ba galing yun? Galing ka sa, sa Pasig pa?
Pasig. Oh, minsan galing sa trabaho. Folding. Oh. Itong folding mo, magkano?
Yan, bigay ko na ng ano yan. four hundred na lang.
four hundred lang, may kadena na. Gulong na lang. four hundred lang mga boss.
Wala yung flame?
Okay. Ay. Okay.
Eh, wala, wala tayo na.
Dadako tayo, mag-update tayo Sunday mga idol ha. Mga boss, idol, e-bike. Ayan o. Magkano?
fifteen.
fifteen. Gagamitin nyo na lang mga boss. Ayan o, e-bike yan. Tapos bukod sa e-bike, marami siya ngayon.
Oh, hindi mga katapilo rin yan.
Yan,
Eh.
Ayan, mga boss, oh. Power tools. Brand new po yan, power tools. Sa nagkukulit ng toys, meron siya. Oh. Ito yun eh, oh. Grinder, oh, brand new. Oh. Magkano naman? one K lang. May grinder ka na, oh. Yung one thousand kasi, tatawaran nyo pa yung <laughs> sigurado.
Magkano last mo dito?
Kaya malamang less than one K.
Kulang yan. Yung ano yan, ara ikot ka muna.
Kaya ito pa. Kodak.
Siman may-ari niyan, Siman, ikot ka muna to.
Uh, toys.
Isang libo, boss. Oo, oh, brand yan.
one K, oh. Bago, one K, oh. Saka bukod dyan, eto, ano ba meron?
Ito, Siman may-ari niyan. Walang pangsabong.
Ano meron nito? Excuse po. Ano ba may-ari? Ano ba laman nito?
Balikan ko ah.
Ah, ano yan? Ma maleta lang.
Oo, oh, sa'yo na to eh. Kaya nga binigay ko sa'yo.
Ayos ah. Nabili na pala yun. <laughs> Mga boss, nabili na. Itinabi na eh. Nadali na ni Boss Idol.
Ikot-ikot ka dyan. Yan, do, ano pa yan, may tatak. Mamaya, mamaya, wala na to.
Matao mga boss ha.
Otso na lang.
Boss, di kaya.
Sunday.
Ikot ka muna, sige.
Ayan mga idol ha.
Ano to?
Update tayo sa Carmen Planas mga boss. As usual, linggo matao. Kaya medyo tiis, puting tiis. Sa kabila. May Boss Danny, may bisikleta na oh. Oo, bisikleta. Oh. four G. Magkano kaya ito? four G. Oh. May mga gulong na rin siya oh. Oh ha. Frame, ang dami niyang frame, mamimili ka lang oh. Ay! <laughs> Morning!
Eh, Idol kasi.
Citibike T V po, good morning po. Eto ngayon.
Good morning! Boss Danny! Dito po tayo sa ano ni Boss Danny.
Bike parts mga idol.
Oo, maraming mga bike parts ni ano rito.
Marami. Bossing, magkano yung ating? Magkano yung bike?
four five yan, yung ano na yun, sunset na yun.
Four, dito ka muna.
Ito, four five to.
four five. Parehas.
Hmm, four five, isa.
Set na, kumpleto na.
Mga set na yan, oo, nine five sa ano yan, sa
Sasakyan na lang, no?
Oo, sasakyan na lang.
nine five sa pension, ito dalawang libo.
Pipidalan nyo na lang. four five.
Meron ng ano, tsaka meron ng tinidor.
Dalawang libo ito.
Gulong lang yung wala. Pero ano na mga boss, oh.
Yun.
one, two.
one two mga frames.
Ito, ano pa yung mababa, mababali?
Oo, oh, folding.
Oo, nakapupul.
Holding.
Oh, folding, folding. Oh. Yan. Mga alloy na rin yan.
Hindi, bakal lang yan. Bakal.
Ah, bakal ba?
Para alam nila, bakal yan.
Oh.
Pero maganda klase yan.
Okay. Pero ito alloy ito ha.
Meron siya, meron siya, ito, alo, eh, ano yan. Ito, alo, ito, alo yan.
Ayan, ito alloy ito. Ayan, alloy. Ito lang yung bakal mga boss.
Ito, bakal. Pero may mga ano yan, may mga jack.
Para malinaw lang. Ah, uh, ito shock. Folding na. May shock.
Holding na yan, may jack.
Uh, tapos yung fork natin,
Ito, oh, three fifty.
uy, three fifty lang mga boss.
Mga bago yan, mapakya bodega.
three fifty mga kabarbers.
three hundred fifty.
May bawal pa hanggang three hundred.
three hundred ha.
Dito sa Bulbasaur, three fifty.
Gulong natin, two hundred lang.
two hundred ang gulong mga idol.
Ito.
twenty-seven point five.
two hundred.
Goma lang, goma.
two hundred. Yung guma lang mga idol. Yung isa kasi may, may ring.
Ito, seven hundred bakal. Ito, seven hundred.
seven hundred.
May mga ano na, pedal.
seven hundred. Sa mga ganito, Boss Danny.
Oo. Yan, ring.
two hundred.
Oo. May ano na, no?
Itong may ginita, may rayo, may mga ganyan.
May...
Ito lang two hundred ko yan din.
Wow.
Ah, ito two hundred.
Mga walang ano. Yan mga ano ko, ito, three hundred to.
Oo. Oo.
Uh, three hundred.
May mga ano bearing.
May mga ano na.
May mga ganito.
Bracket. Yan.
Alam naman to, mga alam.
Lahat yan alo mga boss. Yun na nga.
Ito, may maliit na rito.
Ayan, binibenta ko na lang ng ano yun, kahit na four hundred.
four hundred mga idol.
four hundred daw, four hundred.
four hundred lang.
Okay lang ba yung sounds na yan?
Okay lang yan. Mahina, hindi, hindi masyadong maririnig yan. Mag-update na rin tayo. Ayun, no, yung kanyang display na, no, yung may sound na ngayon.
Ah,
Ngayon lang tayo magkano
Bluetooth speaker. Magkano naman?
Ito, dalawang libo.
Oh. Okay.
Hanggang one eight.
dalawang libo.
Uy, hanggang one eight.
Dalawang libo mga
Oh, bruto yan, bruto.
Pag nanonood kay, Bar kay Barbers, one eight na lang.
kabarbers. Oo. Ayan, oh.
Ayan. An ano ba ito?
Pag napanood nyo
Initan?
Ito, ano yan, five fifty.
sa vlog ni Kabarbers tsaka ni Idol City City.
Ayan. Kasiti. Magiging one eight na lang.
Oo, magiging one eight na lang mga.
Uh, sinabi ni ano, ha, siya nagsabi noon, hindi ko kami. May discount pag nanood kayo sa mga channel namin.
one eight na lang, oh.
one eight.
Brodo po ang tatak, ha.
Bluetooth speaker.
Boss Danny, magkano po na ayan, oh, nine fifty.
nine fifty. one five fifty. Fiberglass.
nine fifty, five fifty. Yung ating rice cooker, eight fifty.
eight fifty. seven fifty.
Oh, para updated.
one point five, eight fifty.
Para updated tayo.
Oo.
Ayan.
one point zero, ano.
Oh.
Ayun, maganda yung blender.
Blender, ah, blender natin, seven eighty.
seven eighty lang.
Ayun, oh, mura lang.
Malaki na.
Tapos itong chocolate fountain natin, seven eighty.
seven eighty, yung nakikita nyo yung chocolate fountain.
six hundred.
Ito, kailangan, tagilid
Tag-init na, ayan na.
eight fifty.
eight fifty wall fan, ay uh, ceiling fan.
Yung ma...
fifty.
Yun.
six fifty.
Grabe.
Ito pangkalahatan, ceiling fan eh.
Oo, yan.
Oo.
Ganda yan, lakas yan.
Oo, lakas.
Tara, natestingin naman natin.
Oo, bago ibigay, siya yon. Yung bago ibigay sa inyo, tinitesting niya yan. Kaya sigurado kayo sa
Testing muna bago.
Ito, may nakita tayo dito.
bibili nyo.
Magkano po?
one eighty.
Magkano?
Ah, pa samgyup po.
one eighty, oh.
Pang samgyup po.
one eighty.
one fifty. Ano pa ba, kabarbers?
Ito ano kaya yan?
Tape yata eh.
Ha?
Tape ba?
Ay, hindi.
Ah, pang ano? Pang buff.
Saan ginagamit to?
Ayun na nga.
Ah.
Pampakintab.
Oo, oh, yun pala.
Yeah.
Magkano naman? Isang set. Basta na magkano?
one hundred lang yan.
Ah, one hundred.
one hundred lang.
one hundred.
Uh, makulay yung mga kutsilyo niya, oh.
Oo.
Oh, ayun, oh, makulay, oh.
Isang set siguro yan.
Isang set siguro. Magkano kaya?
Yan, one hundred.
one hundred lang, oh.
Ang dami.
Ang dami.
Sariin natin.
<laughs> Grabe dami.
Ang dami, one hundred lang daw mga boss. Ayan, oh. one hundred lang.
Uy!
Shout out yan.
Ako, nandito pala yung ano natin, oh.
Tanong ka, tapos hindi ka naman bibili. Bike guys, oh.
Shout out kay Brother Bert.
Oh, ayan, so, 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 nandito na naman tayo sa Danny.
Pinakamagandang vlogger.
Para walang buhay na buhay.
Pinakamagandang lalaking vlogger.
Mag-entertain kayo, magbuhay na buhay. Okay, okay. Dito may mga bago tayo mga... Ano tawag ko doon?
Kasi, kasi ito kapalit ni ano.
So, magkano mga ito rito?
Ano, ano, ano?
Kapalit ni, sino, kalimutan ko lang.
two hundred. O yan, ulit may entertain na boss. Magkano? two hundred. two hundred ba yan, boss? Ay, ano pala ito siya? May mga ban.
Ayan mga kasiti ha, update tayo Sunday. Update tayo Sunday, Buraotan mga kasiti. Matao as usual, gawa ng Sunday. Ito talaga yung sinasabi kong pagka pinakamagandang araw na pumunta rito is Saturday talaga at saka Sunday. T-shirt. Oh.
Sandal lang, Kentucky.
Uy! Idol, napakamura.
one hundred, one hundred lang.
Oh, one hundred.
one hundred lang daw mga kasiti.
one hundred.
Oh.
Kuya, kuya, ko ako ng size.
Pang summer.
Oh. Double X L, oh.
Mainit na kasi. Ah, oo nga, no?
Puro X L lang.
May size. Ah, puro X L mga idol. Malalaki lang. Puro X L lang ang meron.
Naghanap naman po kayo ng mga ganyan.
Flashlight.
Marami po si ate dito.
Okay siya. Oo.
So, kailira lang po ni Boss Norada.
Charger.
Salamat po, ate.
Tools.
Dito, boss, magkano po sa inyo, boss?
Ayan.
Itong makita.
one five.
Oh, one five.
Ah.
one thousand five hundred po tayo mga kabarbers.
Mura na.
Oh, mura na.
one five lang mga boss, oh.
Ito po, ito po.
one eight.
Ayun, oh. Mura lang dito kay Boss Norada, oh.
three five sa raon yan.
Ayan, oh. one eight lang. Oh, one eight lang.
Boss, piso, boss.
Yan, yan, idol. Yan, boss.
one fifty nga yan eh. one ten, sige.
Boss, ito po.
Yan, kalma na. Ha?